Malaking usapin ngayong panahon ng tag-ulan ang kawalan ng wastong koordinasyon ng mga lokal na pamahalaan pagdating sa regulasyon ng mga dam at floodgates. Ito ang inihayag ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. sa isinagawang Interagency Conference on Dams Operations and Flood Management sa Clark, Pampanga nitong Martes, August 12.
At karamihan na may tubig ang dam yung bumabagyo. So ang masaklap, baha na. Baha na sa lugar mo, mag-release pa ang dam. So, magmula noon, sinabihan ako ng ating Pangulo, "Benhur, you discuss things with the dam." So, yun yung panahon ng bagyo, tumawag kami, kung pwede mag-coordinate, etc. Pero siguro upuan na natin ngayon to. Sa lahat ng region na merong dam, pag-usapan na natin ang protocol po rito.
Paliwanag pa ni Abalos, isa sa mga dahilan ng flash flood sa iba't ibang lugar sa bansa ang kakulangan ng komprehensibong Flood Mitigation Master Plan. Kaya naman bukod sa mga dam administrator, mahalagang maupo rin daw sa ikinakasang flood summit ng kagawaran ang iba't ibang tanggapan ng gobyerno.
So siguro mas lalawakan pa natin ito susunod, sasama natin Department of Public Works at iba pa, no? So harmonization of different protocols are very important. Susunod dito siguro yung mga plano na. Kasi bawat lugar may kanya-kanyang particular na unique characteristic eh.
Ang bahaging ito ng Barangay Cabalantian at Mesa Lipit sa bayan ng Bacolor, Pampanga na malapit sa Santo Tomas San Fernando Tail Dike, lubog pa rin sa baha hanggang ngayong Martes, August 13. Ang itinuturong dahilan na matagal na paghupa ng baha, ang kakaunting siwang umano sa check gate ng Santo Tomas San Fernando Tail Dike. Ito kasi ang bagsakan ng tubig mula sa northern portion ng Pampanga na dumadaan sa Pasig Potrero River palabas ng downstream portion sa ikaapat na distrito ng probinsya hanggang sa Pampanga Bay. Paliwanag ni Bacolor Mayor Dee Mandato, sinabi na niya kay Santo Tomas Mayor John Sambo na buksan niya ang check gate. Pero
Tingnan niyo po yung tubig. Tingnan niyo yung labas ng tubig. As of yesterday, that is as of Monday, August 12.
Yeah.
Yan. Ang usapan namin nung Friday, ay bubuksan na niya. Sa harap po ng gobernador, sabi niya, buksan ko po kanya. Sabi ko nga sa kanya, bigyan mo ko ng two burgers lang. Binigay niya, cheese.
Na opening.
Sinubukang kunan ng pahayag ng CLTV36 News si Mayor John Sambo ukol sa usapin, pero no comment daw siya rito. Samantala, sumulat na rin daw si Mayor Datu sa Department of Public Works and Highways Region 3 para mamagitan sa pagre-regulate ng check gate. Giit pa ng alkalde, nakasaad ito sa Article 15 ng Water Code of the Philippines na hindi dapat nahaharangan ang naturang flow ng tubig.
Kailangan talaga ilabas nila. Ako kasi nakikiusap sa kanila na talagang buksan nila. Ba't mo sila pagagalitan? They are trying to save their town, pero yung tama lang naman. Ako naman sinasabi ko, meron tayong batas. Kaya tayo nabubuhay sa isang bansa. Meron tayong Article 637. Alam mo, babasahin ko sa iyo ito. I just get it. Sabi niya, Article 67 of the Civil Code of the Philippines, sabi niya, lower states are obliged to receive the waters which naturally and without intervention of man descend from the higher states, as well as the stones on earth which they carry with them. So yun talagang kailangan tanggapin ng mababa. Kinulong kami. Eh, ito nga, hindi na nga sunod ng batas na ito eh.
Paliwanag naman ng DPWH Pampanga First Engineering District Office, matagal nang na-turn over sa pamahalaang bayan ng Santo Tomas ang pamamahala sa floodgate sa Santo Tomas San Fernando Tail Dike. Hindi na rin daw pwedeng ibalik sa kanilang tanggapan ang regulasyon sa nasabing istruktura. Dagdag pa ni District Engineer Almer Miranda, nagkaroon na ng pag-uusap ang mga partidong sangkot sa issue kasama ang provincial government ng Pampanga noong Biyernes at doon na pagkaisahan daw ang pagbubukas ng check gate. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News.